Kahit nga lutong bahay lang ay pwedeng gawing special ang bawat kainan. Another day, another story to share. Pagising na kaninang umaga ay napaakyat agad ako sa labas dahil kakaiba yung tunog ng hangin. Tiningnan ko din nga dito sa likod kasi nga iniisip ko baka nilipad na yung aming mga sinampay. Mabuti na lang talaga ay na-secure ito ng aking asawa kagabi. Mga 11 nga kasi kagabi ay lumakas na yung hangin at ulan dito sa amin. Salamat nga sa Diyos, maya-maya ay humupa na din yung malakas na hangin. Tulog pa nga yung aking mag-ama dahil napuyat nga yung aking asawa sa pagbabantay kagabi. Kaya ngayong umaga ay nasimulan ko yung aking araw sa pagmemeditate ng God's Word. Pagising nga ng aking mag-ama ay medyo nagkaroon na din ng sinag ng araw. Kaya happy-happy yung Via dahil nga makakasama siya ngayon sa paglabas ng kanyang tatay. Dahil nga sa sobrang lakas ng hangin kagabi, kaya sobrang dumi ngayon ang aming paligid. Humabol na din nga ako sa aking mag-ama dahil meron din akong kailangan bilhin. Enjoy na enjoy na naman talaga dito si Via the Explorer. Pagkatapos ngang mabayaran ng aking asawa yung aming mga pinamili ay umuwi na din kami agad. At pagka-uwi nga namin ay hinanda na rin agad ng aking asawa ang aming breakfast. Kapag yung asawa ko talaga yung naghahanda ay laging nagmumukhang special ang aming pagkain. Ngayong umaga nga ay gumawa na naman siya ng coffee latte para sa aming breakfast. Yung motto nga kasi ng aking asawa ay make every meal special. Ito nga yung anak ko na meron namang sariling pagkain pero yung maliit niyang kamay ay kumukurot-kurot din sa aming pagkain. Pero sige lang Via, enjoy mo lang yung blessing ng Panginoon sa atin. Natatawa na lang talaga akong pagmasdan si Via dahil nga sa lakas niyang kumain. Pero kahit ganyan nga yan ay napaka-sweet naman at nagawa pa nga talaga akong subuan. Akala nga namin mag-asawa ay hindi niya mauubos yung oatmeal at milk niya ngayon dahil nga nakarami siya ng tinapay. Pero maya-maya nga ay simot ulit, sayang nga lang ay hindi ko nakuhaan ng video. Pagkatapos nga namin kumain ay nagbanding muna kaming mag-ina. Nireview lang namin ng mabilisan yung mga animals, animal sounds na alam niya nang banggitin. Kasama na rin dyan syempre yung mama at papa.
Mama.
Mama? And what is this? What is that?
Meow.
Meow, meow. Pagkatapos nga niyan ay hinarap ko naman itong mga kalat ni Via na dapat kong linisin. Kapag may toddler nga talaga sa isang bahay, expect mo na na ganito yung lagi mong makikita. Kaya kahit nga linisan mo yan, maya-maya lang ay makikita mo ang dami na ulit kalat. Pero salamat nga sa Panginoon dahil alam ko na makakatulong ito sa akin para ma-develop nga yung fruit of the Spirit na binigay sa akin ni Lord. To be honest, sa araw nga na ito ay sinubukan ako ng Panginoon sa bagay na ito. Yung tipong natupi ko na yung mga tablecloth na ito, pero maya-maya ito nga yung ginawa ng aking anak.
Ay! Ako po. Yun lang. Nako po.
Yung gusto mong pagsabihan pero alam mo namang hindi ka niya maintindihan dahil nga hindi pa naman fully develop yung kanyang isip. Pero sa mga ganitong point nga, yung magulang yung tinuturuan ng Panginoon na maging mapagpasensya. At laging isipin na hindi siya mananatiling toddler. At eto nga yung isang challenging part talaga sa isang magulang na ituro yung tama sa mga bata. Napansin niyo rin ba sa isang bata na kahit hindi mo siya turuang gawin ng mali, pero master na master niya itong gawin. Pero yung tama ay kailangan pang ituro. Nakasulat din kasi yan sa Bible na yung mga bata ay sadyang pilyo. Kaya yung trabaho namin habang lumalaki si Via ay ituro sa kanya yung tama. Pagkatapos ko ngang malinisan ng sahig ay nilinisan ko na din yung mga table para malagyan ko na nga ito ng tablecloth. Ang kailangan na lang namin ngayon ay bumili ng plastic cover para hindi naman ito madumihan agad. At pagkatapos nga maglinis, ito na ang aking office time, ang magpadede ng anak. Kaya yung asawa ko na lang ulit yung magluluto para sa aming pananghalian. Maya-maya nga ay tapos na magluto yung aking asawa pero si Via ay tulog pa. Kaya kami na lang munang dalawa yung kakain ngayon. Mabuti na lang talaga na bago nga nakatulog si Via ay nakarami din siya ng pagkain. Ito nga yung niluto ng aking asawa. Napakasarap. Pag siya talaga yung naghahanda ng aming pagkain ay feeling ko lagi kaming kumakain sa restaurant. Kaya kain po tayo. Pagising nga ni Via ay busog na busog pa din siya kaya ayaw pang kumain. Kaya yung ginawa naming dalawa ay nagkantahan na lang muna kami. Nagulat nga din ako kay Via ay palaban na rin talaga sa kantahan. Ako muna ang mauunang kakanta. Mamaya maririnig nyo nakakanta na din si Via.
I love you, Lord, for your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God.
Pagkatapos ko ngang kumanta ay si Via na naman yung napasabak sa kantahan.
I like to eat, eat, eat apples and bananas.
You know,
I like to eat, eat, eat apples and bananas. I like to eat, eat, eat apples and bananas. I like to eat, eat, eat apples and bananas.
Sobrang saya ko talaga nung nakita at narinig ko na yung anak ko ngayon ay marunong ng kumanta. At talaga namang marunong na din gumamit ng microphone. Isang bagay talaga na hindi ko pinagsisihan na mas piliin siya kaysa doon sa aking naging trabaho. Dahil sobrang saya talaga na makita yung bawat milestone niya. Muli, sa Diyos ang pinakamataas na papuri at pasasalamat. Muli, ako si Mama Care ay laging nagpapaalala. Always care and share something with those people around you. Thank you for watching!